Hi guys, day 11 taron no? Day 11 na ta karon guys. So karon na pauli nami. Dili pahawa nami diri sa Olongapo kay paadto nami og Pasay. So karon si Kuya Norwell na mag-drive sa sakyanan kay dire magsakay si engineer kay kapoy na tapos ga-cramp siyang kamot, so ako mo drive siyang motor. So bye bye Olongapo. Bye bye Olongapo. Kita-kita pohon. O makaadto na pud pohon. Sa Olongapo. Taod-taod pud diri jud. Kita-kits pohon. So yeah.
Tocino, isang
Ah, hindi.
Tosino na lang po.
Dalawang juice.
Dalawang tosino.
Dalawang tosino, dalawang juice.
Ano pong juice, sir?
Ah, kape na lang ibigay mo sa kanila. Para walang additional.
Tubig para wala jud.
Ano?
Iced tea.
Kung iced tea, wala na additional.
Wala, oh, iced tea yun.
Iced tea na lang, iced tea na lang.
Iced tea. Dalawa.
Tapos,
Dalawang tocino, sir.
Para hindi ko sila umiyak.
Basta.
Kung si Henry pa, sa to? Work smart.
Guys, karon
Work smart yun. Wala. Let's pray. Merciful Father, Son, Holy Spirit. Grant me, O Lord, a steady hand and a watchful eye, that no one shall be hurt as I pass by. Do give us life, I pray no act of mine, make take away of mar that gift of thine. Shelter those thee, Lord, who bear and lead us safely to our destiny.
Amen.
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 Hi guys, so this time guys kay ako magdala sa motor ni engineer kay nagpa-swap siya sa kuha guys kay nag-cramp siya ang kamot, tapos kapuyan na po siya mag-drive sa motor, kapuyan na siya magbiyahe kay sakit na iyang mga kamot guys. So moto naghangyo si engineer sa kuha nga ako na lang daw magdala siya motor. So this time guys kay pauli na mi og Mindanao ani, pabalik na mi og Davao. So ang kauban karon ni kuya sa sakyanan sa recovery kay si engineer. So karon na dito si engineer pero makapahulay siya. Pahulay siya og drive. So ako na pud karon ang magdala siyang motor. So first time na ko ni guys, grabe nga experience ni, grabe. Pinakalingaw ug pinaka-happy na ko na experience. Salamat kaayo engineer sa pagpahula man ni og sa salig. Salamat engineer. Wala na pud ko ka video ani nga time guys kay sa pag-drive lisod kaayo mag-video, tapos wala ko dalang mount sa helmet. So ang gidala tripod lang, so mo lisod-lisod jud kaayo kay siyempre dako ba atong motor nga gidala. So mo lang to akong wala na capture nga moment, sayang kaayo. Pero basin puhon pa, napay puhon di ay no. Boss, okay na ko boss.
Okay guys, naa mi karon diri sa Shell kay naniudto. Pahulay lang mi kadali. So karon guys kay ako'y nagdala sa kuan ni boss ang GS BMW. Pahulay sa mi kadali diri.
Alas ko na ako
Hi guys, naa mi. Hi guys, naa mi karon diri sa Pasay. So mao na pag-abot namo traffic sounds ni Boss JL.
Murag ka na parking sa NCC ba yapon eh. Ano kay ayo? Ayo ko rin gisiko kayo akong pada.
Boss Clyde, dire unya. Dire.
Oh, 3 3 3.
Dira. Palit guys unya.
Siya, 3.
Oh, katong sobra kay nato gabi, boss. Ah. Karon na kay sayo kay taugma. Si mo shots, boss Ondo. Oh.
11.
Oh. Ah, Boss Clyde.
So, oras mo ba kumuha? Kita Jay.
5-0.
5.
Ay. Ang ko sa oras mo ang makina kasi ito kaya ko.
Ha? Dili.
Makina ba?
28 na.
Ano eh?
5 ka. Bayan na ito sila.
Sige, sabi ka.
Extra na na.
Yang pick up na eh.
Ayaw, ayaw na dala dito. Asol kayo.
Di ba, Shell?
Traffic.
Pa
Karon gani.
pero pa umag ano?
Domingo man ron.
Ay, Domingo man ron.
Ay, putang ina akong card. Si. 11 ka?
Woo.
Putang ina.
Yung card na to ya.
Lululululu. Pugisa, pugisa, pugisa. Pugisa, pugisa.
Card na to ya. Yeah.
Di, 11 floor man mo.
Oh.
Ay, problema.
Sabay na boss ko.
7 na 5.
Ako yawa boss no.
Dapat din mas
Woo!
Unsa? Unsa ka? Magspakol ka?
Dili. Asan yung card?
Pero gyud.
Bye.
Dali boss.
Uy, sakay ba
Para Sige, sige. Message daw niya.
Woo! Hi guys. So karon naa ta diri sa kwarto. Pahulay sa takadali guys kay grabe ka init untang kapuya man karon mo gawas sa pud mi. Ah, port oh. Diri dis lang sakay. So mao to guys, pahulay sa mi kadali kay grabe jud ka init diri. Nag kuan ganina og 40 degrees Celsius. So guys, nata karon diri sa kwarto namo, sa room namo sa hotel. So karon guys, nami karon diri sa Pasay. Kalimot ko unsay pangalan ng hotel ni. So mao to pagkabalo nako nga mao ni Pasay guys. So naka-remember ko ato na time nga sikat pa kayo tong Overload Pares, tong Diwata Pares ba. So nagaplano ko ani guys nga moadto unta ko kang Diwata Pares kay siyempre trending pa kayo to pagkahuman. Nanduol lang diri ba murag 20 to 15 minutes lang siguro. So mo to plano ko ni guys nga gi-check na ko nga sakay na lang ko og angkas ba to, angkas or Grab. So that time guys, pagtan-aw na ko sa Facebook guys nga katong nga day, grabe. Grabe kayo tao, grabe tao, grabe pila. So mao to guys ha, wala na ko ni kuan nga moadto na lang ako sa Overload Pares, magpahulay na lang ko kadali karon. Kay karon taud-taud guys, moadto mi atong sa to Makina show tong katong vlogger pod nga Makina. So adto mi dito sa pangato nga mall to. Basta Ayala ba to or basta mo to na mall. <laughs> So mao to guys, ang pahulay na ako taud-taud guys kay manawag na to sila Boss Clyde karon kay mobaba na mi. Moadto na mi dito sa show. So kato ra guys. Guys. So karon paadto mi sa dili paadto mi sa SM ay Muwa kay mag adto mi sa event.
The event sa MOA. Sa pangalan to?
Gusto mo Makina.
Makina? Makina na event. So daghan vloggers dito karon guys. Daghan vloggers dito. So suroy na lang pod mi samtang naa pa mi diri sa Pasay. So lami ang dayad to dito kang kuan. Diwata Pares kay 60 pesos lang ang pamasahe padulong dito. So try lang namin. Ayan. Ayan guys. Di ba nag-grab ka kuan?
Wala pa na ako Oh, Alphard.
Ferrari? Ferrari? Ah, puto. <laughs> Mo na mo bossing ron.
Tang ina, mahala nag. Yo, mahala nag unsa eh.
Katulang kuan angkas ta tulo ka motor. <laughs> 30 ra.
Ano 172 na 100 ano sa una niya to.
So guys, sana mo ang Grab ni Boss Clyde. Turo abi na kong kato among <laughs> abi na ko tong bus ang gikuha. Mao na din di ay. Ay boss.
Apo.
Yo.
Apo. Kahit yung sa may ano lang kuya, sa may tapat lang ng entrance ng SFX.
Si Boss Clyde.
Parang hindi tayo ikot ng ikot.
Picture ta dito niya Boss Clyde kana ilahang kuan wall.
Ah, meron pala dito. Kasi yung mga ibang dinadaanan dito eh.
Nag-U-turn ka pa sir.
Ay.
And then open naman na rin. Dati kasi hindi open yan.
Ay, bago lang ito na open.
Ah,
Ah, kaya nga. Kaya na U-turn.
Yun.
Kaya i-X ko na yung app ha.
sige sir.
Alam ko naman magkano bayaran eh.
2010 yung bayaran.
Wag mo mayata na yan.
Oh.
Kulbaan ako sa Graboy bus mo niya po.
Ah, dara din solero.
Oh, casino ta. Oh, di ta kaulig Davao.
Unya. Di, feel na ko swerte taron.
Casino.
Boss, o feel na ko swerte taron.
Ha? Putang ina. Di ta kaulig Davao lagi ana.
Daog siya tag 5 million. Boss, thank you.
Big sakit kamote dire. Wala ko na kamote. Gas zero simba.
Unsa kina simbahan na?
What? Sa mo na na.
Ah, awira. Busing eh. Wagi pag registration, gago.
Ano na?
Di nga nakabilin sa iya sa
Tura.
Turaw na ko'y dunggabo na. Isa pa. How are you? I'm good. I'm good. Muli na sila, Jeren.
So naa ta karon diri sa kuan guys, sa Makina Moto Show. Tura oh, Makina Moto Show. So karon na tataka na ta og stamp sa makina. So nakalibre ta guys kay amigo ni Boss Clyde tong isa ka organizer or isa ka kuan diri sa Moto Makina. So ana si Boss Clyde sa I got you. So salamat Boss Clyde. Ug salamat boss sa pagpasulod sa amoa diri sa Makina Moto Show. So MOA dinhi guys. So naa diri ang kuan sa MOA Makina Moto Show. Atras Makina.
Ola, gorog na yun.
Thanks boss. Awa na sir. Yun.
Kita-kits November.
July daw, July.
Hindi, MFR.
MCBBC.
MFR.
Sama din ako.
Ayoko na magdapitan. November na kasi Luzon na naman. Okay, thank you, thank you.
Bye boss, thank you.
Hindi, punta yun dito sa
Oh, sabihan. Boss, ikaw ano? Trupa, trupa. Mas kilid, tura. Trupa. Nagkalog itom. Inani ra tong sounds gabi eh. Grabe pa tong sounds gabi eh.
Sir Bato. Sir Bato. Kung nasa si Sir Bato. Kanya ka lang.
Dili.
Dick Iron Man.
Thank you po. Boss, dili man na mag-abot sa Davao. Ingon Burnok ato dito sa Manila. <laughs> Ato, ka mo Davao.
Ayos. Yung Davao.
Oh. Ikaw. Ah. <laughs> Jamming na yun. Ooh. Ay, sorry. Pare. Pre, nangapon. Uy.
Asa pwede na to maistorya? Ano dito? So naa ta karon diri sa sulod sa Makina Show guys, no. Gwapo kaayo siya nga event guys, lami kayo og daghan kag kwarta diri nga time kay grabe ilahang kuan diri, ilahang mga baligya, halos 70% off. Grabe, 50% off. Ana ba kanang grabe, mura na lang ipanghatag ang mga baligya diri guys, mga gloves, helmets, bags, tanan. Grabe barato kayo guys. Sus, lami lang jud kayo og naay kwarta jud kay mamalit jud, pero wa man tay kwarta, tanaw lang ta. Pero lami kay nga event jud guys.
21, 21, 21 is
Ay, naa diay sila kuan dito ay. Sila Jay. Yeah, rubber seat na yun. So diri ra ko tubong ni ako ang video guys kay wala na ako naka-video kay na busy na, namalit sila boss, gi-assist namo. Then human na ni, nanguli na mi. So mao to guys, daghang salamat sa paglantaw. Amping, peace.